Stand.
Ano muna?
Hindi ka nabibidyo, ate?
Nag-video saglit lang.
Dito ka. Para hindi ako maganyan kasi.
Ate. Oh, mahulog. Hindi yan mahulog. Aray, aray. Ganda. Oh,
Ganda! Ganda! <laughs>
Ganda naman ang pagkakukuha mo. Ano ba? Hindi alam sa
Para may picture ka.
Ay, ano mo?
Ano yan?
Picture kami. Sali mo naman ako. Kaya nabulog yung pasta ko eh. Buti tinigil yung ulan na malakas. Kaya nga eh. Ayan.
Gondo!
Smile.
Walang timer yan.
Meron. Nakatimer yan. Halika kayo dito, halika kayo.
Hindi balance.
Mamaya hindi balance.
Nakatakot.
Isa, isa, singit. Isa naman. Isa more. Isa naman, dali.
Di ba nakasingit?
Isa pa.
Isa pa. Dali.
Dali, dali. One more. Isa pa.
<laughs> Ayun, may puting robot.
Ha?
Puting ano yan? Pambo.
Napagod na si Poso. Pindot.
Marami na.
Nakadami na ito. Napagod na.
Wala sa ayos ng video ko.
Ang ganda ng ano ko. Video ko.
Maganda yung kanina. Maganda yung sa dagat. Ayun, no?
Balik na kami, guys. Kawawa naman yung naglibre. Karami na ako ng selfie.
Sandali, hindi ako nakaselfie. Nag-post ako.
Nag-post ang ita.
TikTok naman.
Nasaan?
View. Ay!
Walang view daw. Nakaharap doon sa...
Ah, dali.
Walang laman. Takbo ng takbo, walang laman. Sayang. Last na ba to? Isa pa.
Isa pa. Hindi na sasakay yun.
Hindi na yun. Tama rin na yun.
Ano ba?
<laughs> Hindi.
Hindi niya alam saan siya pupwesto eh. Hindi na alam kung anong gagawin.
<laughs> Ay, umanda na yung TikToker.
Isa pa.
Isa pa daw.
O, isa pa.
Mainit. Andito tayo sa taas, tapos mainit na.
May hangin ah.
May hangin naman. Ayun, may bintana. Pag ganito kasi, parang pataas na tayo ng pataas.
Tumaas ka na nga, oh. Pababa ka na ngayon.
Oh my God.
Fine.
Going down.
I'm going down. Down.
Come on. Na, magsolo ka.
Down.
Come on.
Down.
Parang hindi na mamalayan bumababa.
Kaya nga.
Dahan-dahan kasi.
Ang galing, no? Ang galing kaya, lobid, oh.
Makapal na ano yan eh. Ano ba yung ano ba yung tawag dyan?
Bakal.
Bakal.
Alambre.
Dito na yata si Bea.
Ayan nga siya, oh. Ay, hindi.
Dito na ano.
Last na ba to?
Ito na ba tayo?
Oo.
Ay?
Ito na tayo?
Ayun na, yung biyana na.
Eh, biyan lo.
Ganun lang yun. Ay, bitin.
Ang bilis. Bitin?
Andiyan na ba siya?
Nasa baba na yun. Tara na. Oh, bye. Thank you.